Sinabihan kami noon ni Mr. Tuviera na <clears throat> baka tumagal to ng more than 1 year. Pwedeng 2 years, di ba? Kapag sinabi more than 1 year, <laughs> pwedeng umabot ng 2 years. So, sabi ko, paano yung pamilya ko? Kasi may apat na anak ko. Tapos, yung nanay ko pa, sabi ko, basta may offer ako. Sabi ko, pag hindi ko tinake to, baka 2 years akong walang trabaho. Kasi nung time na yon, happy na ako mag-host ng Bulaga eh.
Mm.
Ibig sabihin, dinidecline ko movies, dinidecline ko telenovela.
Serye.
Humihindi na ako sa ibang... Kasi araw-araw na ako Monday to Saturday, ba't pa ako hanap ng
Mm.
Serye pa.
serye at saka ng movie? Kaya, ano, sabi ko, kailangan ko mag-resign kung tatanggapin ko yung show.
Mm. Mm. Hindi po ba nagkaroon ng samaan ng loob between you and Tito Vic and Joey nung time na yun?
Hindi ko na itanong eh. Siguro baka medyo masama loob nila dahil yung katapat nila tinanggap ko eh.
Hmm.
Yung time din nila. Siguro may ganun. Pero yung tagal na pinagsamahan namin, na pinagsama namin ni Vic, pinagsamahan namin ni Joey, ni Tito Sen, baka ilang araw lang yung sama ng loob <laughs> nila kasi mas malalim yung pinagsamahan.
Mm. Mm. Pero nakapag-usap na po ba kayo after that? Kasi maganda po yung nangyari po sa kanila ngayon.
Oo.
Mm.
Hindi eh. Si Pauline lang, si Joey, si Bossing, tsaka si Tito Sen minsan, pero di naman naman na pag-uusapan yung trabaho.
Mm.
Though happy ako dahil nanalo na sila. Kasi isipin mo naman, Tito Vic and Joey, tapos iba pangalan ng show. <laughs> Di ba? Parang mas bagay naman <laughs> talagang Eat Bulaga sila naman. So happy ako na napunta sa kanila yung desisyon ng court na karapat dapat talaga ang Tito Vic and Joey magdala ng Eat Bulaga.
Mm. If ever.
Pero game ka ulit, Anjo, kung
Yun.
Oo naman.
kukunin ka ulit nila sa Eat Bulaga?
Oo naman.
Kanila ay